Yo guys, good morning, good morning, good morning Siargao. Good morning sa lahat mga bay. Laban na tayo mga bay. Sa atong buhay-buhay, kumusta sa lahat, kumusta lahat, kumusta? Malapit na pong eleksyon. Malamig po dito guys sa Island of Siargao. Ano ulan. Dito ako ngayon guys sa Kwan P N B. Uh, withdraw tayo ng pasahod sa mga empleyado na to. Mga nag-support sa aking channel, tuloy-tuloy lang tayo mga bay. Enjoy lang natin ang ating ginagawa araw-araw. Grabe katugnaw sa aircon niya. Wa. So very cold mga bay. So cold mga bay, so cold. Support support lang mga bay sa ating YouTube channel. Kahit papano, meron tayong konting views. Tagal-tagal pa tayo maka-graduate sa one hundred dollars. Grabe ang hirap, ang hirap mga bay. Na hirap din mga YouTube vlogger to mga bay na di ta sikat mga bay kay wa di tayo trending. So ngayon mga bay, enjoy lang natin, upload upload lang. Upload lang natin ang ating araw-araw ang ating mga ginagawa.
Para may panibago naman tayong mga YouTube uploads mga bay. Libangan lang mga bay, balibangan. Woohoo! Grabe katugnaw mga bay. Uh! Tugnaw aircon mga bay. Enjoy lang tayo mga bay sa everyday. Huwag natin isipin yung problema mga bay. Lahat, lahat yan ay lagpasan natin yan. At lahat ay pagkapagsubok lang yan mga bay. Andiyan na si sir mga bay. Ah, rest na kami mga bay. Salamat sa suporta sa ating YouTube channel mga bay. Enjoy lang tayo. God bless all.